Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ipaliwanag ko po sa inyo kung bakit nagkaganito po yung English sentence natin po ngayon. Okay, kung saan po ay gumamit po tayo ng verb na naka-present tense tapos sinundan po ng isa pang verb na naka-past participle po naman. Okay, bakit nagkakaroon ng ganyang English sentence? Nagkakaroon po ng ganyang English sentence kapag gusto nyo po sabihin na yung pinag-uusapan po ay ginawan ng aksyon. So, ang ibig ko lang pong sabihin, yung pinag-uusapan ay walang gagawing aksyon, pero naapektuhan siya sa ginawa na aksyon ng iba. Okay? Ang tawag po sa ganyang klaseng English sentence ay passive voice. Okay? At ito po yung pa- pattern ng passive voice. Yung subject po natin dito, itagalog na lang po natin bilang ang pinag-uusapan. Yung linking verb po natin dito ay itagalog na lang natin bilang I. Okay, yung linking verb po natin dito ay maaaring am, is, o are. Yan po ang maaaring katumbas ng I. Tapos yung main verb po natin dito ay dapat iporma raw ng naka-past participle. Na itagalog na lang po natin yan bilang ginawan ng aksyon. Pag pinagsama-sama po natin itong subject, linking verb, at saka main verb, ito po yung nagagawa po nating ideya sa Tagalog. Ang pinag-uusapan ay ginawan ng aksyon. Okay po? Okay. Ipaliwanag ko lang po kung bakit is po ang ginamit ko dito sa ating sentence. Is po ang ginamit ko dito sa ating sentence para ang maibigay ko pong impormasyon ay pang ngayon at hindi pang noon. At is po ang ginamit ko kasi yung ating pinag-uusapan ay isa lang ang bilang. So ang ibig lang sabihin, yung linking verb po ay bumabase sa ating pinag-uusapan o sa ating subject. Okay po? Ngayon po, yung main verb po natin ay naka-past participle po para, masa- para masabi po na yung action ay hindi po ginawa ng ating pinag-uusapan o hindi ginawa ng subject, pero ginawa ng iba para sa ating pinag-uusapan. Okay? So pag in English, pag ito po ay tinagalog nyo, itong your car is fixed, ito po yung resulta. Ang iyong kotse ay inayos. Kitang-kita nyo na po dito na yung ating pinag-uusapan ay ginawan ng aksyon ng iba. Kasi yung kotse po ay inayos.
Pero yung kotse, hindi siya yung gumawa ng pag-ayos sa sarili niya, kundi may iba pong nag-ayos sa kanya. Okay? So, ang ibig ko lang pong sabihin, hindi nyo po mai English ng tama po itong sentence natin na ang iyong kotse ay inayos kung hindi nyo po alam itong passive voice, yung pattern ng passive voice na pang ngayon o, o pang present tense. Ito, pa, ito pong passive voice natin na, na pattern na ito ay pang present tense. Ang ibinibigay na impormasyon ay pang ngayon. Okay? So, yan po ang dahilan kung bakit meron pong verb na pinagsama kung saan ay magkaiba ng tense. Kasi maaaring naka-passive voice po sila. Okay po? Ipakita ko lang po sa inyo dito yung hindi naka-passive voice o yung tinatawag na active voice. Pag naka-active voice po ang inyong sentence, yung inyong pinag-uusapan o yung inyong subject, katulad po nitong the, the mechanic, dapat may gawing action po yan. At ang ginawa pong action ng mekaniko dito ay itong salitang fix. O sa Tagalog ay inayos. Inayos ng mekaniko. Kitang-kita nyo na sa Tagalog na yung ating pinag-uusapan ng mekaniko ay may ginawang aksyon at yun ay meron po siyang inayos. Tapos yung the car po dito, ang tawag naman po dyan ay object. Siya ang kumukumpleto sa aksyon na ginawa ng ating pinag-uusapan. Anong inayos? Para makumpleto yon, isasagot nyo syempre itong the car o ang kotse. At dahil yan po yung isinagot natin, kinumpleto po nitong ang kotse o the car yung ideya nitong aksyon na ginawa ng ating pinag-uusapan. Okay? So yan po ang active voice. Ang pinag-uusapan ay dapat may, may ginawa, samantala yung passive voice naman ay yung ating pinag-uusapan ay walang ginawang aksyon pero apektado sa aksyon na ginawa ng iba. Maraming salamat po.